Finally, she's back. Balik Pilipinas nga si Geraldine Jennings dahil ipapalabas na sa October one ang launching movie niya na Isla Babuyan kung saan ay leading man niya si Jameson Blake. Ngayong Biyernes nga ay may red carpet premiere ang pelikula sa Robinsons Magnolia sa New Manila, Quezon City. Ayon kay Geraldine, sobrang excited siya dahil iso-showing na nga ang Isla Babuyan. Noong una raw ay balak nilang sa isang streaming app lang ipalabas ang pelikula, pero nag-advise raw si M T R C B chairperson Lala Sotto na mas maganda kung mapapanood sa mga sinehan ang Isla Babuyan, kaya nga mapapanood na ito exclusively sa Robinsons Cinemas. Samantala, marami naman ang naaliw sa pang-iintriga ng iba kay Geraldine kay Barbie Forteza, na rumored girlfriend ni Jameson. Dahil nalilink nga ngayon si Jameson kay Barbie ay parang gustong pagsabungin ng ibang mga marites si Geraldine at ang tinaguriang prinsesa ng G M A Network. Pero syempre, hindi naman tama yun dahil wala namang anything sina Geraldine at Jameson. Pero aminado naman si Geraldine na sobrang supportive si Jameson sa kanya nang nagsushooting pa sila ng Isla Babuyan. Very caring nga raw talaga si Jameson dahil inalalayan pa siya ng binata sa ibang mga mahihirap nilang eksena. Puring-puri rin ni Geraldine pati si Lotlot at iba pang cast ng Isla Babuyan dahil talagang ginaid raw siya para madali siyang makaarte. Ano ang sa inyo sa balitang ito?